What's up, mga kababayan? Welcome back to Trabaho Serye by Ludi Onyt in the land of the rising sun, Japan. So para sa mga kababayan natin na gusto magtrabaho sa Japan bilang farmer at wala kayong work experience, ang video na ito ay para sa inyo. So ayun na nga, marami sa kababayan natin nagtatanong, no, kung ano-ano yung mga agency na pwedeng applyan para makapagtrabaho sa Japan bilang farmer. Kung pwede bang no experience at posible nga bang matanggap ang isang aplikante para makapagtrabaho sa Japan bilang farmer kahit walang work experience. So para sa mga nagtatanong na kababayan natin, ang video na ito ay para sa inyo. Gaya nga nung nakalagay sa ating thumbnail, no, na no experience, no problem. At kung ano ang pwede nyong gawing diskarte, no, para magkaroon o mas maging confident kayo sa pag-a-apply sa mga agency para makapagtrabaho sa Japan bilang farmer. At ito nga, no, without any further ado, ipapanood ko sa iyo yung video ng isang kababayan natin na nagtatrabaho sa Japan bilang farmer. And before siya makapagtrabaho sa Japan, siya ay isang school teacher sa Pilipinas. Ayan, panoorin natin ang video na ito.
Hello po, Miss Dem. Wala po ba kayong experience sa farmer nung nag-apply kayo? Buti di po kayo hinanapan ng experience. Ayun. Dahil po teacher ako, so baka akala nyo talaga is wala akong experience sa farming. Nung bata po ako, may experience po ako kasi farmers po yung parents ko. So elementary and high school days po. Yes, na-try ko din naman po sa farm. Kaya marami rin naman po akong alam doon. And ganito po kasi ang istorya niyan dahil gusto ko po talagang mag-Japan, gusto ko mag-apply. So dahil wala naman akong experience sa ibang category, so nag-offer po sa akin yung agency na kung gusto ko mag-training as a sewer. So, nag-enroll po ako for sa training sa sewer. Pero sabi ko, baka pwede kung may available po na interview sa ibang category, baka pwede kong masama. Eh, biglang may dumating na interview for farming. Pero nasabi ko naman sa kanila yon na may experience naman din ako sa farming. So, tinanong nila ako kung gusto ko daw bang magpa-interview. Sabi ko, sige po. Kaya, yun, doon ako napunta. And then, sakto naman, first interview ko yun. Tapos, na-select naman ako agad. Kaya yung training ko dun sa pagiging sewer, eh, hindi ko na naituloy.
Yun po yung story nun.
Ayun, so napakinggan nyo, no, yung sinabi ni Ma'am Vibs, no, Sareno, siya, isa po siyang farmer dito sa Japan. Lalagay ko yung link din ng kanyang TikTok account. So sa TikTok natin na kilala to si Ma'am Vibs. So inimbitahan natin siyang mag-guest, no, for an interview dito sa ating trabaho serye. Unfortunately, baka busy si Ma'am Vibs kaya hindi na paunlakan yung ating invitation sa kanya. So yun, babalik tayo, no? Halos karamihan ng mga Pilipino nagtatrabaho dito sa Japan bilang farmer ay ganito ang diskarte, no? So ayun, sinabi na nga ni Ma'am Bibs, no, do sa video na yon, na meron lang siyang experience sa farming nung siya ay elementary or nung high school pa. So napakatagal na panahon na. So kasi dito naman sa Japan, wala silang background check. Hindi kagaya sa mga company from Canada na talagang meron silang background check na kailangan mong mag-submit ng SSS static report kung saan makikita doon yung company na pinagtrabahuhan mo na nagbabayad talaga ng SSS habang ikaw ay empleyado pa doon sa company niyo. So sa Japan, sa tingin ko, wala silang ganon. Kaya pwede mong sabihin yung mga ganitong bagay na meron kang experience sa trabahong ina-applyan mo. Ang dami nating nakilalang mga kababayan natin na nagtatrabaho dito sa Japan bilang farmer na sa Pilipinas ang trabaho nila ay accountant, meron pang mga engineers, iba't ibang talagang mga white-collar job, mga professionals na nagtatrabaho sa Pilipinas. Pagdating dito sa Japan ay nagtatrabaho bilang farmer. Ito pa, isa pa sa mga mabibigay nating advice, no, sa pwede nyong gawin, no, kasi dito sa mga agency na nag-hire, no, ng mga Filipino workers na para makapagtrabaho sa Japan, isa dyan sa nire-required nila yung litrato mo, no, kung saan ka nagtatrabaho. So kung ano yung experience, kung ano yung in-applyan mong trabaho, kailangan mong mag-submit ng litrato na nagtatrabaho ka na related doon sa trabahong ina-applyan mo papunta ng Japan. So napakadali lang naman gawin yun, no? For example, ayan, nag-a-apply ka bilang farmer, madali lang dyan, maraming mga palayan <laughs> dyan sa Pilipinas, especially sa mga probinsya, or wala ka naman sa probinsya, pumunta ka lang dyan sa isang halamanan sa katabing bahay nyo, magbihis ka ng parang farmer, no, na naka long sleeve, naka t-shirt na Basta ganun. <laughs> Tapos nakasombrero, yung parang salakot. Okay na yun, magmukha ka nang nagtatrabaho nun bilang farmer. Hindi. Yan. Medyo nakakatawa yon, no? Hindi sa pamemeke ng dokumento, pero ito ay legit na nangyayari sa mga aplikante sa Japan. At yung iba pa, yung ibang mga agency, sila pa ang nagpo-provide ng ganong documents, yung mga pictures. So ayan, marami tayong mga agency na feature dito sa ating trabaho serye. Check nyo na lang, no, yung mga agency na yan. Napakaraming paraan kung paano, no, natin maipapakita na nakapagtrabaho tayo o meron tayong experience sa trabaho ina-applyan natin. Meron pang isang subscriber natin na nag-comment, no, sa isa sa ating mga video. So ang ginawa niya is meron siyang kaibigan na meron talagang nag-aari ng isang farm. So ayun, nag-request siya. Although hindi naman talaga siya nagtrabaho doon, pero nag-request siya na ng COE o Certificate of Employment. And then yun nga, kumuha na rin siya ng litrato para, ayun, ma-submit dun sa agency. Tapos, and isa pa ang masasabi pa natin, I'm not sure about this, pero pwede nyo i-check sa TESDA kung nag-o-offer sila, no, ng mga short course for farming. Ayan, yan yung mga pwede nyong gawin, no, kung wala kayo talagang related work experience sa trabahong gusto nyong applyan para makapagtrabaho sa Japan, no. So, talagang legit na ginagawa yan ng karamihan sa ating mga kababayan. At kagaya nung sinabi ko pa kanina, kahit yung ibang agency, sila na ang nagpo-provide mismo ng mga dokumento, ng mga certificate of employment, yung litrato sa pagtatrabaho. Kaya ang dami dito sa Japan na mga talagang, kagaya ng sinabi ko uli kanina, mga professionals, mga white-collar job sa Pilipinas, gaya nito ni Ma'am Bibs, isang teacher, meron pang mga office worker, meron pa nga yun nga, mga accountant, engineers na nagtatrabaho dito sa Japan, no, na as blue-collar job, kagaya ng farmer, factory worker, at marami pang klaseng trabaho. Napakaraming nag-hire na company dito sa Japan, no, sa Pilipinas. Kaya wag niyong palampasin yung pagkakataon habang hindi pa nababago yung TITP program or yung Technical Intern Training Program, dahil binalita nga dito sa Japan, kagaya doon sa previous video ko na sinabi doon na tatanggalin na yung Technical Intern Training Program. So hanggat hindi pa nalalabas yung resulta, mag-apply na kayo sa mga agency, no, na nag-hire para makapagtrabaho sa Japan. Dahil hindi natin alam kung ano talaga yung mangyayari pa pagka nilabas na nila yung resulta tungkol do sa pagtatanggal ng TITP or yung training visa sa Japan. Okay, hanggang dito lang ang video na ito, mga kabayan. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito at nakakuha kayo ng impormasyon at diskarte para do sa mga kababayan natin na walang related work experience sa kanilang gustong applyan na trabaho dito sa Japan. Ayan, muli, Ludi Onyt in the land of the rising sun, Japan. Maraming salamat sa panonood, mga kababayan. Bye-bye! In the land of the rising sun, Japan.